Hi guys, ito tayo ngayon. Uh, dala-dala natin ng ating welding machine. Welding machine dahil uh, magpapa-welding daw si Noel ng kanyang pressure tank at uh, nabutas sa ibabaw. So yun guys, uh, puntahan natin guys <clears throat> para ma-welding natin guys. Yan. So ito, lalakad ako sa kahabaan ng papuntang Sitio Kubuhan, Barangay Paliparan. So yun guys, dala natin ang welding machine. Yan guys. Dito tayo. Habang uh, naglalakad tayo, yan, so para hindi tayo mainip, uh, video-video lang. Yan, God bless. God bless you all sa lahat ng aking mga followers, viewers. At uh, sana huwag kayo magsawang mag-follow sa akin. Ah. <laughs> Oy, dadalhin mo kay Juben. Ah, kanya ba yan? Yan guys. At dito tayo ngayon welding, para mag-welding ng tangke. So yun guys, habang naglalakad. Salamat sa aking mga kaibigan dyan, sa aking ano, sa aking mga new followers. Yan. So guys, salamat sa lahat. Yan. Kaya ano guys, so lakad-lakad lang muna habang uh, wala pa tayo sa area. Yan guys. So, uh, maraming salamat sa mga suporta nyo guys. Uh, muli ko natapos ang level three. Yan. Yung weekly. Hello. Uy! Putang ina, gwapong lalaki pala yun. Yan guys. May nakilala ako gwapong lalaki. <laughs> Ay, kontra si Banjo. Tingnan mo Banjo. Kontra pa. Ayan. Makakita kami ng gwapong lalaki. <laughs> Ayan guys, dumaan tayo sa ating mga tropang putsi. Yan. Alam mo naman yung ating mga kaibigan dyan. Yan. So, yan guys. God bless you all sa lahat.
Ano tayo dyan? Ah, yan, malapit na tayo sa Sitio Kubuhan, Barangay Paliparan. So, ayan ako guys. Lakad lang. So, ta, wala tayong motor na magamit ngayon. Gamit lahat ng ano, ng ating mga anak. Yun. So yun guys. Nakakapagod din guys maglakad. So yun guys, hanggang dito na lang at uh, mamaya ulit tayo mag-video pagkatapos ng uh, makarating tayo dun sa ating uh, patutunguhan. Doon sa ating wiwildingan. So hanggang dito na lang. God bless you all. So nakarating na ako ng terminal. Guys, yan ang terminal oh. Yan. So dyan yung terminal nila guys. So hanggang dito na lang. God bless you all sa lahat.